Ay, nakakapagod. Galing sa laot.
Uh.
Walang nadawi. Kunti lang ang isda. Ano kaya? Ano kayang gawin natin ito? Kakapagod naman masyado. Mabuti ngayon, maglibang na lang siguro. Magkanta-kanta sa speaker at magbili ng isang buting beer.
Wow.
Ah, yun ang gagawin ko. Mabuti maglibang-libang muna tayo. Ah, minsan man lang ito. Kuha muna ako ng speaker. Ah, wala pang beer. Tawagin ko muna si Intoy. Intoy! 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 Intoy!
Oh!
Intoy! Halika muna!
Ah! Utos na naman!
Halika muna!
Sige.
Woo!
Intoy!
Sandali lang!
Intoy, magbili ka muna doon ng isang boteng beer kasi walang ibang libangan. Ah, magkanta-kanta at magtagay ng beer. Minsan mo lang ito. Magbili ka muna doon ng isang bote na beer.
A few moments later.
Pabili-bili ng beer. Teka lang. Ibang beer to ah. Oh, bago ah. Bira-bira sa itlog. Ah, pwede na to.
Ah, matagal Intoy nagbili. Tagal mo.
Ito na! Oh!
Eh, sa baso. Magkuha ka doon ng baso.
Daming utos.
Buti mag kanta-kanta muna tayo, mag-inom ng isang buting beer. Iba na ang beer ngayon, iba ng pangalan, no?
Ito, ibilis!
Ah! Ah!
Meanwhile.
Kuya, kuya!
Oh!
Sabi na may...
Mura naman, hindi pa nabuksan ang beer. Bakit?
Eh, nandiyan kasi yung panel eh. Kunin na daw.
Na! Paano ito? Paano maglibang?
Ah, bahala na. Basta, bilisan mo daw.
Oh, sige, ito. Ah. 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 Oh, uminom ka muna.
Na, ayoko, ayoko. Ayoko, di ako mainom eh.
Na. Paano ito? Ako lang mag-isa. Malalasing tayo nito. Paano tayo maka pag libang nito? Papadali pagpauwi ang bote.
Bilisan mo na, ubos na ba?
Mahirap pa.
Bilisan na, naghihintay ang panel eh.
Oo, sandali. Ah. Ah. Oh, ito.
Sige, sige. Ah. Ano, paano kuya? Naka, nakapaglibang ka na?
Paano makapaglibang? Na pinaubos ka agad ang laman ng beer. Hindi pa ako nakakanta. Nalasing na. Hindi ko nakapaglibang. Ito, nakaihi lang.
<laughs>